Uh, mapagpalang araw po sa inyo guys. Uh, samahan niyo po ako ulit. Magluluto na naman tayo ng ulam. Uh, umpisahan natin. Uh, ito guys yung ating lulutuin ngayon. Magagata ako ng dilis. Sasahugan ko ng uh, sitaw. Tapos, ayan, marami-rami ang siling green. Lalagay natin yan. Tapos, sibuyas bawang. Ayan, magic. Tsaka siyempre yung ating gata. Tapos yung ating asin. Ayan na, yung ating ano guys, yung sili. Yung siling green. Tapos ito na yung sitaw. Ganito lang yung hiwa natin. Salang na natin. Una guys, ilalagay natin tong ating gata. Sunod natin tong ating sibuyas bawang. Ilagay na natin to guys, yung ating ano, magic. Ang mamaya na tayo guys maglagay ng asin kasi yung dilis baka maalat. Ah, yung gata natin guys, wag nating hayaang mamuo-muo. Ah, ngayon guys, kulong-kulo na yan, no? Oh. Ang gagawin natin, lalagay natin pag medyo luto-luto na yung gata. Ayan, oh, kanina pa kulo. Unahin na natin tong dilis. Ngayon guys, timpla na natin ng asin. Yan. Lagay na natin to guys, yung ating sili. Ayan na guys, yung ating ano, ilagay na natin tong sitaw.
Yan guys, nag, ano siya, malapit na magmantika oh. Nagmamantika na yung ano niya, gilid. Uh, at kung bago lang kayo guys sa aking channel, uh, huwag niyo po kakalimutang like, share, and subscribe po. At pakihit na rin po ang notification bell button para lagi po kayong updated sa mga bago ko pong upload. Yan guys, nagmamantika na oh. Oh. Ganyan ang pagluluto ng ginataan. Ayan guys, oh, mantika na. Malinamnam yung ano niyan guys kasi purong gata. Malinamnam yung mantika.